Hello guys, magandang tanghali. Sa video kong ito, tuturuan ko po kayong maglagay ng alternative characters sa keyboard ng mga cellphone po ninyo. Make sure lang po na tapusin po ninyo panonood ng video ko kung ito para malaman po ninyo kung paano gawin at ituturo ko po sa inyo ng step by step para masundan po ninyo ng maayos. Una, ito po ang ating keyboard na wala pang alternative characters na kasama sa mga letter na ito, sa mga letter dito sa keyboard ng cellphone ko. Para magkaroon ng alternative characters dito sa sign na ito, kapag pinindot natin, lalabas ang alternative characters. So ganyan ang makikita natin pag pinindot natin. So hassle kasi pag nagmamadali tayo mag-chat or text at may kasamang alternative characters sa ating ginagawang message, dito po tayo magpipindot para lumabas ang alternative characters. Hassle po, di ba? So ibalik natin sa sa mga letra ng ating sa ating keyboard. So dito makikita natin wala pang alternative characters. Kagaya nito. Kagaya nito, may alternative characters na po siya dito sa key keyboard natin or keyboard ko. So sundan nyo lang po at make sure po na tapusin ninyo ang video kong ito para para malaman po ninyo kung paano magkaroon ng alternative characters dito sa mga letra natin dito sa keyboard ng cellphone natin. So guys, kung bago pa lang po kayo nanonood sa aking YouTube channel, please subscribe at paki-like na rin at paki-share na rin para may may matulungan tayo mga kaibigan natin kung paano gawin ang pagkakaroon ng alternative characters dito sa ating message or keypad natin sa keyboard.
Ngayon guys, ah, hindi ko na patatagalin at ituturo ko na po sa inyo. I-back lang po natin, back, back, back. So, punta po tayo sa ating settings. Ito po ang ating settings. Pindutin po natin. At scroll up po lang po natin. At hanapin po natin yung General Management. Ito po, ito po yung General Management. Pindutin po natin. Once na napindot na, na natin, scroll up ulit po natin. At hanapin po natin yung Samsung Keyboard Settings. Ay, di ko lang po mag-sure, ma-sure yung sa ibang cellphone. Siguro po keyboard settings lang po ang nakalagay doon. Sa akin po kasi Samsung ang, ang gamit ko, kaya nakalagay dito Samsung Keyboard Settings. So pindutin na natin po ang Samsung Keyboard or Keyboard Settings. Mas napindot na natin po at lalabas yung ganitong setup. So scroll up natin, scroll up natin, hanapin po natin yung layout. Ito po ang layout, pindutin po natin ang layout. So ganito po ang dito, ganito po ang kalalabasan. Dito po sa baba nito may show keyboard. Pindutin po natin ang show keyboard para makita po natin yung keyboard natin kung sa previous natin na pinakita ko kanina, ito po yung keyboard ko. So ngayon, para magkaroon ng alternative characters, ito po ay ito po yung alternative characters, ito po ay pindutin natin para magkaroon siya ng alternative characters. As you can see, mga guys, nagkaroon na ng alternative characters dito sa letra natin, dito sa keyboard natin. So ganun lang po kadali, uh, mga lods, kung paano maglagay ng magkaroon ng alternative characters na din po siya sa keyboard natin na ito. So guys, sana po ma masundan nyo po ang ang video kong ito at sana matutunan nyo din po kung paano magkaroon ng alternative characters dito sa ating keyboard. Yun lang po mga lods. I-back natin, back natin, back ng, i-back ulit natin, back ulit po natin.
Punta po tayo sa message at mag-create tayo ng message. Ayan na po, yung keyboard natin ay nagkaroon na po ng alternative characters dito sa mga letra niya po. So ganun lang po kadali mga guys. Yan po, H, anong end ang nakalagay sa kanya, M, question mark, ganun po. Mayroon na siya. Ilolong press lang po natin para magkaroon siya ng alternative characters. Ganun lang po kadali mga guys. Sana may matutunan po kayo sa tutorial kong ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please subscribe and paki-like na rin po at paki-share. Pakipindot na rin po ang notification bell para laging updated po kayo sa aking channel at para matulungan nyo na rin po ang channel ko na lumago kahit konti. Salamat po mga Lods. God bless you all. Salamat.